Wow, Pasig to Pagudpud. Nakabike lang si kuya. Ayan siya, oh, nag-stop over muna siya dito. Tapos, iyan, nagcha-charge siya ng kanyang phone papuntang Pagudpud.
Eh, pwede mag-ano ah.
Tapos,
Kung nakakuha ng ano, ng helmet ko diyan sa Baler, naiwanan ko sa 7-Eleven sa Baler. Please lang pakisoli naman kasi magpi-Philippine Loop ako, wala akong magagamit. Tsaka nung camera. Sa helmet ko kasi may camera dun eh.
ay, may camera, naiwan mo doon?
May na GoPro sa ibabaw ng helmet.
Oo.
Pakibalik naman.
Sa Baler?
Oo.
Di ba Baler is doon sa may Aurora?
Aurora.
Nag-ano ka lang doon, papuntang Baler, naka-bike ka din.
Oo.
Pero naiwan mo yung ano mo.
Yung 7-Eleven sa Baler, malapit sa may Sabang Beach.
Ay.
Pakibalik naman, please lang.
Ano pangalan mo sa ano kuya, sa YouTube mo para ano?
Reynaldo Green Pula.
Ha?
Reynaldo, pakiiwanan na lang sa ano, sa may-ari ng 7-Eleven o sa mga kahera doon, sa kahero.
Kailan mo naiwan?
Nakaraang linggo lang.
Nakaraang linggo.
Hmm.
Eh, yun ang babalikan mo.
Hindi siya mababalikan yun eh, kasi ikot ako eh.
Ah, nag-ikot ka. So, iniikot mo yan, pwedeng ikutin yan eh, dito, papuntang ano, tapos pag ano mo, Baguio na.
Oo. Hmm. Pwede nga.
Tapos naka ano ka lang, naka-bike. Sabagay, marami ka namang ano kuya, marami ka namang madadaanan dyan na pwede kang matulog, ganon. Di naman nakakapagod? Enjoy, nakaka-enjoy naman, ganon.
Oo, mas gusto ko nga probinsya kaysa Manila eh.
Ah. So, iniikot mo lang talaga yung ano. Galing yan.
Manila kasi boring doon. Wala kang mapababike doon kundi ano eh.
Maraming mga sasakyan dun eh.
Oo, CCP Complex, Luneta, Mall of Asia, Antipolo, Paulit-ulit.
Oo. Oh. Pero na-try mo na sa Baguio?
Hmm.
Umakyat ka na ng Baguio.
Hmm. Nasa Facebook ko.
Ano yung ano mo ulit? Renaldo Greenbula?
Green Pula. Green Pula.
Ah, Renaldo Green Pula.
Hmm.
Doon sa YouTube channel mo, saka Facebook.
Wala akong YouTube, Facebook lang.
Ah, Facebook lang siya. Okay. Pakisuli lang naman daw po yung kanyang helmet na may camera po na iwan niya sa may Baler. Sana maisuli kasi nag-aano po si kuya, nagba-vlog din po siya.
Hindi nga. Nag-ano kasi ako, Philippine Loop.
Hmm.
Kailangan ko ng helmet.
Oo.
Tsaka yung camera.
Oo. Pag ganun kuya, saan ka natutulog? Pag ano, naabutan ka ng gabi?
Ano, sa bayan.
Sa bayan na lang, malapit sa police station, mga ganun.
Oo.
Sa bagay, safe naman pag ganun eh.
Okay ba yan sa ano? Santa Cruz.
Santa Cruz. Sabagay, mababait naman mga tao dito eh. Hindi, napansin ko nga kanina, nakabike ka tapos may nakasulat dito. Pasig to Pagudpud. Sabi ko siguro galing Pasig papuntang Pagudpud.
Kaya medyo natatagal ako kasi may gumagala-gala din ako. Kahapon nandun ako sa ano eh.
Saan po?
Bahay na ba to sa La Union?
Ah, sa bahay na ba to?
Sa Bell Tower.
Mm. Tapos kapag may dinadaanan ka, nagte-take picture ka, gano'n. Tapos video. Saan mo na lang? Lagay mo sa reels mo.
Iya.
Sa reels mo nilalagay.
Hmm.
Sa akin po kasi nagre-reels po ako sa Facebook page, saka sa YouTube. Pa-follow naman po kay si Kuya, oh. Napadaan po siya. Ay, nagtanong po kasi siya ng pagkain. Eh, katatapos lang naman po namin kumain. Unti lang na lang po yung naiano ko. Ayan.